Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong dapat gawin para maging romantic ka sa paningin ni MISIS. Ayan, pakinggan niyo to mga kalalakihan. Ang dapat gawin mga kasawi ay maaga pa lang ay magsalita ka na ng I love you. Alam niyo ba, napakasarap sa isang misis na kapag si mister ay nagsasalita na pagkabangon pa lang, pagkahikab pa lang ay I love you, mahal. Mahal na mahal kita. Ang sarap sa pakiramdam, wala ang katumbas yun kapag ka sinabihan niyo ang mga kababaihan ng salitang mahal kita. Sobrang sarap sa pakiramdam nun. Kapag ginawa mo yon kay misis ay talagang magiging romantic yon sa paningin niya mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is mag-set ng date. Napaka-importante sa mga kababaihan na nakakaranas kami ng kahit simpleng date lang yon. Alam niyo ba kung bakit? Kasi syempre para sa amin ay napaparamdam ninyo yung pagmamahal niyo sa amin. Feeling namin ay talagang kami lang sa buhay ninyo. Kasi napaka-importante ng date sa isang babae. Kahit simple lang ito, pero para sa amin napaka-romantic na ito kapag once na nagagawa ito ng isang lalaki para sa amin mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is iparamdam mo na siya lang. Alam nyo ba kapag ka nararamdaman ng isang babae na talagang kami lang sa buhay ninyo, napakasarap nun sa pakiramdam. Yung feeling bang secured na secured kami, na kahit na umalis kayo, sa feeling namin na kahit saan kayo pumunta, pero pag ipapasecured mo sa isang babae na kami lang sa buhay nyo, na kami lang sa puso mo at wala nang iba pa, alam mo, magugulat ka na lang, napapangiti si misis, ayan, talagang mapapaisip sa utak niya, napaka-romantic naman ang asawa ko, napaka-romantic naman ng BF ko, kasi nga, syempre, naparamdam mo sa kanya, na secured mo yung damdamin niya, na talagang siya lang sa buhay mo, mga kasawi. Napakasarap sa pakiramdam ng isang babae na maramdaman na magiging secured kami pagdating sa inyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi yung tatandaan sa mga kalalakihan. Simpleng gesture lang na gawin ninyo sa isang babae, pakitaan nyo sila ng pagmamahal ninyo, yung kahit nabigyan nyo sila ng regalo sa simpleng bagay, hindi man ito mabigat, hindi man ito kamahalan, pero kapag ito ay naparamdam niyo sa isang babae, alam niyo ba, napakasarap niyan sa isang babae kapag makaramdam sila ng tamang pagmamahal, yung aalagaan niyo sila ng ayos, yung talagang napaparamdam niyo sa kanila na ikaw lang sa buhay niya. Alam niyo ba, napakasarap nun sa isang babae. Kaya yung babae ay Mapapangiti ng walang humpay kapag naiisip niya na sobrang romantic ng kanyang asawa, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!